Bali, ma'am, ano, may naging client ka na as a Facebook Ads Manager? And then, kamusta yung naging business, ano ba, bumenta ba nung nagfe-Facebook Ads ka or dumoble ba?
Yes po, ma'am. As of now po, may isa na po akong client.
Wow!
And yes po.
<laughs> Talaga?
And then ano po, from simula po nang nagpa-run po sila ng ads sa amin is ano po, mas nahigitan pa po ng doble yung naging sales nila.
Wow! Nice! Ang galing-galing naman <laughs> ni Joy. Congratulations, ma'am.